Hello guys! For today's video is tuturuan ko po kayo kung paano sumali dito sa Hiya Apps. Ang Hiya Apps ay isang application na online earning money. Pwede dito kayo magsugal, pwedeng hindi naman. At ito yung apps na kung meron kang ginagawa, pwedeng pwede. Or kung busy ka sa trabaho, pwede naman kasi hindi mo naman to nakatutok ka dyan. Pwedeng iwan mo lang dyan yung cellphone mo habang nagtatrabaho ka, pwede kang kumita dito. Oh, lalo na sa mga OFW, maraming OFW dito na sumali. Kasi hindi naman kailangan hawakan mo yung cellphone para ka kumita. Or hahawak ka lang ng cellphone kung gusto mo maglaro. Pero kung hindi ka naman maglalaro, mag-aano ka lang ng mga coins, mag-aabang-abang ka lang, mag-iikot-ikot ka, makakakuha ka dito, makakakuta ka. Kasi dito, kuta-kuta lang. Pwede kang yung kuta kasi is may first bracket, third bracket, fourth bracket. Depende sa'yo kung masipag ka talaga, masipag ka dito maglaro, kung gusto mo maglaro, or pwede kang sumali sa mga iba't ibang contest. Mayroong singing contest, dance contest, ngongo contest. Marami pa, may poetry contest pa dito. Marami ditong contest na pwede kang kumita ng pera dito. Ako, kumita dito, hindi ako lumabas ng pera. Hindi ako nag-parcel or recharge para magkaroon ng coins, tapos ilalaro mo. Inaabangan ko lang yung mga naglalaro tapos naghahagis sila. Yun lang. Pero nakakakuta ako. Nakaka-fourth bracket ako. Yung fourth bracket na yun, isasahod mo yun for 1 month. Monthly kasi dito ang sahod. Nasasahod ko yun every 5th of the month. Ang nakukuha ko dito is 1,100 plus. Wala akong nilalabas dyan na pera. Pang ano na, pandagdag na. Pwedeng pambayad na sa bills, pwedeng pambili ng ulam, pwedeng extra income ba? Kaya yung mga gustong magkaroon ng extra income, pwede naman dito sa cellphone lang. Wala ka pang gagawin, hindi na mahirap.
Kasi kayang-kaya. Kayang-kaya ditong kumita ng ano, ng wala kang ginagawa. Yung cellphone lang. Cellphone mo lang yan, ilalagay mo lang dyan, ilalapag mo lang. Yun, kikita ka na. Magpapa-orient ka lang dito sa ano, sa Hiya. Tuturuan ka kung paano sumali dito. Yun, kikita ka na. Ako, nakailang buwan ako dito, buwan-buwan, nung nakukuha ko is 1,100 plus yung nakukuha ko. Pambayad ko na yun sa ano, sa bills, sa ano, sa insurance ng anak ko. Laging doon ko nilalaan. O hindi ko na kinukuha doon sa ano ko, sa sahod. Dito na yung ano, yung sahod ko dito sa Hiya, yun na ang ano ko, pinangbabayad. Pero wala akong nilalabas dito ng pera kahit 5. Kasi pwede naman. Yung iba kasi lumalabas ng pera kasi gusto nila marami yung ano, madaming makuha sila ng coins para mailaro nila, para mapadami nila yung ano, para yung kuta nila mas malaki. Malaki din yung sasahurin. Pero ako, okay na yun. Okay na yun kahit kaunti lang. Pero at least mayroon. Monthly, mayroon kang 1,000. Saan mo yung kukunin? Oh. Kaya okay lang naman na hindi ka maglaro dito. Okay lang naman na hindi ka lumabas ng pera. Ako kasi ayaw ko mag RC or ipapalit ko ng coins para ipaglaro ko. Ayaw po. Ayaw ko kasi noon mga laro, laro na ganun. Kasi ayaw ko malulong sa sugal. Pwede ka naman kumita ng pera dito na hindi ka nagsusugal. Maraming paraan. Maraming paraan para kumita ka dito. Kung marami kang talent, pwede mong ilabas na dito yung mga talent mo. Kikita ka pa. Tsaka yung, wala, lalo na yung mga walang ginagawa sa bahay, pwedeng pwede dito. Kasi, kung nakikipagchismisan naman lang kayo sa labas, sa mga kapitbahay, dito ka na makipagchismisan, kikita ka pa. Eh, sa labas, anong kikitain mo doon? Away. Makakakuha ka pa ng kaaway mo doon sa kakachichismis. Mas maganda na dito yung ano, dito mo na lang ilaan yung oras mo kung wala ka naman trabaho. Ako nga, nagtatrabaho ako pero nag-ano pa ako ng extra income para pandagdag ng gastusin dito sa bahay. Kasi ang hirap na pag sasahod ka lang aasa. Ang hirap. Ang hirap mag-budget ng pera. Ang mahal ng mga pamilya ngayon, Diyos ko. Grabe. Sobrang mahal. Kaya, Dapat talaga mag-ano tayo ng extra income para pandagdag lang, pandagdag ba sa mga gastusin natin. Hindi ka naman ano, hindi ka naman ano ng pera dito, malalabas. Pwedeng-pwede naman hindi ka lumabas dito ng pera. Pwedeng maglabas ka kung mayroon ka naman pera, pwede. Pero mapapadali din yung ano mo, yung kota mo. Pero hindi natin alam, swertehin lang yun. Kung maswerte ka sa sugal, pwede. Pero kung <laughs> lagi kang talo, lugi ka. Kasi kung magpapa-RC ka ng magpapa-RC, lugi ka sa ano, sa laro, hindi, wala din. Parang ganun din. Nagastos ka, pero wala ka namang kinita, o wag na lang. Ano lang din. Sayang din yung pera mo ipupuhunan dito. Huwag ka nang mamuhunan kung hindi ka naman marunong maglaro. Saka hindi ka naman swerte sa laro, huwag ka nang mamuhunan dito. Anon mo na lang yung ano mo, yung tiyaga mo na lang, magtiyaga ka na lang ng mag-abang ng yung mga naghahagis. Kasi marami ditong naglalaro. Tapos, inahagis nila sa lahat ng ano, lahat ng nakatambay doon. All, ano, ang tawag kasi doon is all room. Pag nagpa-all room sila, lahat ng nasa room, kahit hindi ka nakaupo, yung upuan doon sa panel, yung panel kasi is may mga upuan. Kung nakaupo ka doon, kahit hindi ka nakaupo, pwedeng-pwede ka makasalo ng mga ano, ng coins. O, pwede mo yun ipunin, tapos pag ano na, pwede mo na isahod. May agency kasi dito, hindi pwedeng walang agency kasi yung agency ang nagpapasahod. Wala silang apps dito na, ay wala, ang Hiya kasi hindi nagpapasahod ng ano, walang agency. Lahat sa agency nagsasahod, kaya dapat may agency ka. Yung agency ang nagpapasahod sa'yo. Ito yung apps na ano, pwede kang maglibang, pakanta-kanta ka lang, pa-dance-dance ka, o dito makikita ka ng pera. O, after ano, 1 month, meron ka ng sahod, o diba? Wala ka naman masyadong gagawin. Dito ka na magtambay. Huwag na sa labas na makipagchismisan. Yung mga katrabaho ko, sumali dito. Eh, Dagdag na nila sa ano, sa pambayad sa ano, sa tuition. Yung isa kong kaibigan, pambayad niya sa tuition ng anak niya. Pero malaki kinikita niya kasi nagsusugal siya, nilalaro niya. Eh, swerte siya sa laro. Yung 400, napapa 3,000 niya yun. Oh. Magaling kasi siya maglaro. Eh ako, hindi naman marunong maglaro. Hindi pa ako swerte sa sugal. Kaya hindi na ako nagsusugal. Abang-abang na lang ako sa mga ano, naghahagis. Kasi doon mo, maano din, makakakuha ka din doon ng paghagis-hagis. Saka hindi mo naman kailangan hawakan yung cellphone. Wala kang gagawin. Diyan ka lang nakaupo, yan lang ang tututukan mo. Kahit may gagawin ka, pwede naman. Nagluluto ka, naglalaba ka, pwedeng pwede. Kasi yung cellphone mo, lagay mo lang dyan. Kita na yan. Dito sa apps na to. Kasi magaling, maganda tong apps na to eh. Kakatulong sa mga nagpapaano, yung mga extra income ba na kulang din sa budget. Ito na, pwedeng pwede na to. Kaya kung gusto nyong sumali, pwede naman. Magda-download kayo ng apps lang sa Play Store. Da-download nyo lang yung Hiya. Tapos, papasok na kayo sa panel ng ano, ng Hiya Apps. Maraming mag-i-invite sa inyo doon. Tuturuan na kayo kung paano sumali. Tuturuan kayo kung paano makapunta kayo doon sa live data. Doon nyo kasi makikita yung income nyo sa live data na yun. Maraming ang gumagawa dito ng dummy account. Yung hindi lang isang account. Kasi ano sila, pwede talagang pantulong na sa ano, sa pang-araw-araw na gastusin, mga bayarin. Pwedeng pwede. Kung marami kang cellphone, kasi sa isang cellphone, isa lang ang account mo, hindi pwedeng dalawa. Kahit dummy account, yung sinasabi nilang dummy account, pero parang original din ang account mo kasi sa isang cellphone lang at isang Gmail. Yung sa Gmail lang gagawin mo. Hindi pwedeng sa isang Gmail, marami kang account. Hindi pwede yun. Ano lang, isang Gmail lang. Kaya dapat sa isang cellphone, isang apps lang. Pero kung marami ka naman cellphone, pwede mo na yan gawin. Huwag ka nang mag-scatter. Yung scatter, malululong ka dyan sa scatter. Maubos yung pera mo dyan.
Sa una, papapanalunin ka. Babawiin din naman yan. Kasi ang sugal, ganyan talagang sugal. Sa una, panalo ka, panalong panalo. Oh, sige. Cash in, cash in ka dyan. Kasi gusto mong bawiin yung natalo mo. Di mo namamalayan, marami ka na palang napakas in. Naubos na yung pera mo. Baka nga yung sahod mo, buong buwan na sahod mo, napakas in mo na dyan, o nga nga, wala ka ng pera. Dito pwedeng magsugal na wala kang nilalabas na pera kasi maraming nagbibigay ng lucky bag, pwede ka doon makakuha ng coins, tapos pwede mong paglaro kung gusto mo talagang maglaro. Huwag ka nang lalabas ng pera. Kasi may paraan naman para hindi ka lumabas ng pera. Ako nga, nagsahod. Ilang buwan akong nagsahod dito pero wala akong nilalabas na pera. Nakakakuta din ako. Naglalaro din ako paminsan-minsan kasi yung mga nakukuha kong lucky bag, mayroon yun coins. Tapos yun, pwede mo na yung ipaglaro. Kung gusto mo talaga maglibang na maglaro, pwedeng pwede. Kaya hindi ko naman itong tinuturing talagang sugal, itong Hiya Apps na to. Kasi pwedeng pwede ka dito na kumita na walang nilalabas na pera. Sasahod ka, buwan-buwan. Basta lang talaga importante is may wifi ka kasi malakas to sa data. Kung data-data lang naman na ano, yung ilan lang ang ano mo load.